Sa number three, kadamuon sa mga deep well sang Baciwa Primewater ang buhinan. Ini para mapahaganhagan ang pag-usmod sang duta. May report si Nico Delfin.
Ang mga bomba kag bubon nangin kabahin na sa matag-adlaw nga palangabuhian sa mga Pinoy, ilabi na sa mga nagapuyo sa coastal areas. Pero base sa pagtuon sa University of the Philippines kag Project NOAH, ukon ang Nationwide Operational Assessment of Hazards, ang kadamuon sa mga deep wells nalakip diri mga bomba ang pila lamang sa mga kabangdanan kung ngaa amat-amat nga nagakausmod ang duta resulta sang paglala sa nagaluntad nga pagbaha sa mga ginakabig flood-prone areas. Sang twenty fourteen hasta twenty twenty, nakit-an nga nagalab-ot na sa eleven millimeter tubtob masobra sa thirty millimeter ang nagausmod nga porsyon sang duta sa mga area sang Metro Manila, Davao, Iloilo kag Legazpi City bangod sang massive groundwater extraction. Ini man ang isa sa mga kabangdanan kung ngaa plano karon sang Baciwa Primewater nga buhinan ang kadamuon sang deep well sa tuig twenty twenty-six.
We did not encourage Primewater to dig deep wells. So if you can see, the volume of deep wells remain constant from twenty twenty until today because we wanted to focus on surface waters and not on the groundwater, which are deep wells.
May fifty-seven ka mga active deep wells ang water utility nga nagasupply sa kapin fifty-five million liters a day nga tubig halin sang twenty twenty-two. Pero tuyo nila nga mapanubo ini sa fourteen M L D kag gamiton na lamang bilang reserve water supply source sa madason nga tinuig. Gindugang sang pamunuan sang Baciwa nga masami color iced tea ukon kape ang tubig nga nagalabot sa gripo sa mga konsumidor bangod kalabanan sa ilang mga water sources ang gikan sa groundwater source.
Aside from be- being environmentally hel- uh, friendly, we also take note that the turbidity of water came from the deep wells because we're really very rich in iron and manganese. So one thing also of, uh, uh, of improving the quality of our water is to shift from the use of uh, these deep wells into surface water.
Sa ginhiwat sadto nga Water Summit, ginduso na ni Mayor Albee Benitez ang paggamit sang surface water sa baylo nga underground water sources kabahin sang tikang agud mapangapinan ang palibot. Sa Enero, ginapaabot nga madugangan sang twenty-five M L D ang kapin eighty-four M L D nga water supply sang Baciwa Primewater gikan sa Bacolod Bulk Water Incorporated Injection Pump two. Ginapaabot man ang dugang nga fifteen M L D nga water supply halin sa bulk water project sang water utility sa Matab-ang River. Gani ginapasalig sang kumbuyahan nga sa twenty twenty-six, matuman ang ginahandom nga twenty-four seven water supply para sa masobra seventy thousand ka mga water concessionaire sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.